See the ocean, how it sways in the sun. Keeping our stories in its motion lies the truth about us.
Tayo.
Buti dito. Ay, ginagawa na yun.
Hindi pala siya yung beach na ano, no.
May tinatayo rin dito bahay.
Baka gagawin ano din.
Dati hindi eh. Hindi pa ginagawa dati yun eh.
Baka gagawing
Oh, eh, yung ano,
hotel resto siguro.
dito po tayo sa bahay ni Bulma.
Uy, baka si Bini oh.
Ha?
Si Bini.
Si Bini? Andiyan si Bini?
Ayun oh.
Bini, ay Bini, si Melvin.
Ayun yung,
Magandang umakyat pa picture dyan, oh.
oo nga.
Dami. Kaya natin umakyat dyan, ano rin?
Ayun yung bahay ni Bulma.
Ha? Bahay ni Burma?
Bulma.
Bulma.
Burma? Kaka-cellphone mo yan.
Napaghahalata ano yung edad ng ano eh, anime niya eh.
Eh, na, nakita ko lang sa YouTube.
O yan, ang ganda.
Ah, tanggal. Pwede na matanggal.
Para pala siyang mga container na ano.
Oo, container nga
Oo.
Tapos saan ka pwedeng maligo dyan?
talaga yun.
Hindi.
Diyan, sa dagat.
Hindi pwede.
Tatalon ka na lang?
Oo.
Lilipat tayo pagka gusto maligo. Ano lang dito, picture-picture lang view.
Ah. Ah, picture lang po dito.
Hindi ka pwede maligo, lalim yan.
Paano anak mo?
Malalim na to
Hindi naman maligo, sir, doon, sir.
Sa harap.
Biglang tumalon eh, no?
Oo.
Pero dito malalim.
Tara na, ligo na tayo.
Malalim dito.
Ah, di mag, hindi
Ano
Malalim talaga.
muna natin bababa yung mga gamit eh.
lang dito, view lang muna, view, view, picture. Hindi pa, wag.
Ha? Wag.
Hindi pa muna. Oo.
Oh, doon na lang.
One five steps daw yung kay Papa D.
Ha?
One five. Ay, hindi rin na.
Ay, may bayad dyan?
one thousand five hundred?
Ay, kala ko.
Pa.
One five lang. Akit eh.
Doon, sir, pwede na magpicture
one five ba ang bayad? Magpapa...
One five steps?
Ah, akala ko one five magbabayad kayo.
Ah.
Dito, dyan dyan,
Tara,
Tara, akyat tayo.
dyan.